So, yun na nga mga katropa, naputol na naman. Nag full memory na ang ating cellphone. Ah, welcome, welcome back. Welcome, welcome back. So, nandito tayo sa uh, likod ng L R T. Ayun yung L R T sa kabila. Itong street na to ay hindi ko alam kung ano to. Ito ay shortcut laang. Adamson. So, yun na nga mga katropa. Welcome to my channel. Uh, ating lalakbayin ang papuntang Manila City Hall. Galing Alabang. At Quiapo, Manila. At Quezon Boulevard. Alright. Oh, teka lang kung anong tawag dito. Ito ay Romualdez Street. Kung tama ako. Oy, tama! Woo! Ang galing ko! Woo! Ow! Ay, galis, nalubak na naman tayo. Lagi na tayo nalulubak. Suki tayo sa lubak, mga katropa. Okay. Kapapyut. Ang lalaki. So, yan na nga yung mga shortcut mga katropa, uh, papuntang uh, Quiapo. Ayan, Manila City Hall, diretso tayo. Rizal Park, kaliwa. Yung S Embassy, kaliwa. Pero diretso tayo dahil pupunta tayo ng Manila City Hall. Labas natin doon, papunta tayo ng Quiapo. Ayala Boulevard, Ayala Bridge. Ayun na, hindi pa tayo sigurado sa street na to. Ngayon, nabasa na natin ay Romualdez Street. S M City, Manila. Dadaanan natin. So, kung pupunta ka ng Recto, dito pwede dumiretso. D S W D, N C R, yan, yung mga daan na yan. Pag L R T, kaliwa. Takang Luneta Park, kaliwa ka. Yan, pwede dyan kumaliwa. So, yan, green, go. Go, go.
Medyo tinanghali tayo mga katropa. Which is dapat alas sais pa lang alis na tayo eh. So yun nga, ginawa ko pa yung cellphone na isa at uh, kukunin na mamaya. Oh, yan. Welcome to S M City Manila. Diretso lang tayo mga katropa. Kung nakita nyo uh, ang video na yan, uh, landmark. So malapit na tayo sa Manila City Hall. So yun na nga mga katropa, no? Uh, kung nakarating ka sa bandang hanggang dito sa uh, video na to mga katropa, ay maraming salamat, napakasolido nyo. Salamat ng marami sa suporta mga katropa. So kakanan tayo dito at bawal dumiretso doon mga katropa. Antonio Villegas Street, L R T. Ayan. Doon sa kabila mga katropa, kung napapansin nyo, ayan na yung monumento ng uh, Lawton. Lawton, that's right. That is Lawton. At itong sa kabila natin ay simbahan yan eh. Hindi ko lang alam kung ano tawag nila. So, ayan. Kakanan tayo ng Antonio Villegas Street, mga katropa. Tapos diretso lang. I don't know what is that. It's so really old. Philippine Veterans Affairs Office. Okay, so kakaliwa tayo dito sa University de Manila. Alright, ito yon mga katropa. Uh, ay, sorry, hindi ko napansin. So, ito na, Manila City Hall. So, ayan, no. Kung pupunta kayo ng Binondo, ah, kaliwa kayo, kaliwa, ayan. Kung pupunta ka Quiapo, dito kayo sa kanan, yan ha. Hindi kayo maliligaw dyan mga katropa. Yun lang ang tatandaan nyo. Basahin nyo yung mga ano, yan. Pwede kayo rito, mga motor, ganyan. So, nandito na tayo sa Lawton mga katropa. Lawton. Ayan. Ang nasa kanan natin ay ito yung ano, ah, sikat na ano to eh. Ano ba to? Philippine, basta yan. Oh. <laughs> Hindi na natin na ano. Ah, Quezon Bridge. Ah, sa Quezon Bridge tayo. Okay.
Ilog Pasig. Ayan, alright. So, shout out sa mga subscriber natin mga katropa. Uh, sa mga bagong subscriber naman, uh, bagong mga nanonood, naligaw ka sa channel ko, welcome to my channel, Sir Rex Motovlog. Uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman mga katropa. Share, like. Okay. So, nandito na tayo mga katropa. Ito ang Quiapo, Manila. So, pwede tayong uh, kumaliwa, kumanan dito. Ayan. Kaso medyo traffic kasi nga linggo ngayon, so talagang ano, maraming ano dyan, sasakyan. Pwede kayo pumarada dyan, may mga nagpaparada dyan. Okay. May bayad ng parking dyan. Kailangan na natin mag-upload ng mag-upload ng mga videos dahil nga puno na ang ating cellphone. Ah, uh, yun nga mga katropa, no? Kung ano ko lang, ma-share ko lang, yung ating gamit ay cellphone, hindi po GoPro. Dahil wala naman tayong ganong pera. At ang GoPro ay hindi biro ang presyo. Kagaya nating mga minimum minimum wager lamang ay hindi natin kakayanin. So manghihinayang tayo. Uh, may binili tayo na imitation, hindi ko naman yan pinopromote. Pero gaya nga ng sabi ko ay hindi natin kaya. Uh, yung nabili ko ay sobrang nakaka-disappoint. Uh, kasi nga uh, mabilis malobat at ang resolution niya ay napakalabo. So hindi natin ano. So ito, kanan tayo. Hindi, hindi ko dyan. Ikot tayo rito, tapos U-turn. Uh, hanap tayo U-turn. U-turn slot. Ito tayo sa kabila. I can stand to fly. Vista. Tayo ay nasa Recto. Recto, Recto. Recto. Nicanor Reyes Street. Bawal din mag U-turn dyan. Tingnan natin kung saan tayo maka U-turn.
Recto Avenue, Quiapo.
Napalayo ka.
Ha?
Napalayo ka.
Ay wala eh, may ano ron, baka tayo matikitan eh. Mahigpit. eleven na, gutom na ako ah. Oh, so kanan tayo dito sa Nicanor para lang maka U-turn tayo dahil bawal eh. Nicanor. Nicanor. Tapos, ah, ikot ulit tayo bandang kaliwa, katayan. Para hindi kayo maligaw mga katropa. So itong street na to ay Nicanor Street mga katropa ha. Kung hindi nyo alam ay Nicanor Street yan. At ang kabila naman, ah, yung dulo niyan ay España Boulevard. Tapos sa Paredes Street, ayan, Paredes Street, yan yung ano, ah, kuha ng mga P R C. P R C. So, dito tayo sa Boulevard ng Espanya, hahanap tayo ng U-turn. U-turn slot. So, napalayo tayo mga katropa. Tayo. So, nandito tayo sa España Boulevard at ito ay Santo Tomas. Tama ba? Santo Tomas? Tingnan mo, basahin mo. Ako, napalayo tayo mga katropa. Tayo ay papunta ng Quezon <laughs> City. Quezon City. Ang tagos natin ito mga katropa, M R T. Oo. Oo, mag dito na tayo maghanap ng ano, ng mayo-U-turn natin. Kasi wala na. Oh, no, le, no U-turn dyan, no, no one way. De La Fuente. Vicente. Dito tayo sa Vicente. Ikot. Ikot ng Vicente. One way. O, pwede, pwede. Ay, ito. Oh.
Kala mo kayo na. Yun pala, panakip. Butas ka lang. Lihim silang nagkikita, ang masakit tropa mo pa. Kawatawa T V. Aba! Hugot ah, ibabiral natin to. So, mga katropa, hindi natin na uh, daan doon. So, ikot tayo, hanap tayo ng daan. Ng daan. One way ba to? Oh, one way. One way nga, one way. One way. One way. Oh, inaamoy nyo ba yung basura? Grabe, nandun pala sa unahan. So, kakanan tayo sa Fajardo para lumabas uli ng España Boulevard. Yan. Pagkalabas ng Espanya, kaliwa naman tayo. Ang bango, tumatagas, napakasarap. Woo! Ah. Kawatawa T V, hanip din yung ano niya, channel niya, no? Kawatawa T V, shoutout sa'yo. Iba-viral natin yan. Lacson Avenue. Oh, nako, mukhang naligaw na tayo ah. <laughs> Ah! <laughs> Ah! Naligaw tayo ah.
Boss, pwede magtanong, saan yung España Boulevard?
Ano, lagpasan mo na yan. Doon, sa main road doon kanina.
Ah, diretso lang ako nito.
Balik ka. Yung main road kanina?
Lacson. Lacson.
Oh, Espanya yun.
Ay, yung Lacson. Hindi, ito, Lacson yata to eh.
Oh, ito Lacson to.
Okay.
Yung sa may intersection, yung ganun.
Okay.
Yung ikot mo, yung krinos mo, yung tinawiran mo.
Ah, bigla ako lumiko. Oo nga.
Bawal mag right turn dun eh.
Oo nga.
Pag ikot mo dyan, kakanan ka pala. Saan ka papunta?
Papunta akong Quiapo.
Eh, ikot ka ulit. Di ba, pag kanan mo dyan, kakanan ka, tapos U-turn ka pabalik.
Oo. Oo. Okay. Sa
Pag pagkabalik mo ganyan, kakanan ka pababa.
Oo.
O, pa-Quiapo na yun. Lapit na yun.
Saan ako pwede dumaan dito?
Ha?
Saan ako pwede dumaan dyan?
U-turn ka sa ila- ilalim ka.
Okay.
Ilalim ka. May U-turn ka sa ilalim.
Okay, salamat boss. Thank you, thank you. <laughs> Salamat sa sa ano yan, uh, Joyride. Salamat ng marami. Angkas ba yun? Angkas yan. Angkas. Uh, tayo ay naligaw mga katropa. Oh, hindi natin ina-expect. Kasi hindi natin to kabisado eh. Ah. Tinuro natin, U-turn down tayo. Tapos, diretso lang pala yun, no? Yung nilisutan natin, no? Ito na yata yun. Ano ba yun?
Ano yung kaliwa?
Oo.
Right. Paano na ba?
Oo. Yun, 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 yun.
Kanan.
Okay.
Tama?
Tama, tama.
Saan kanan?
Kanan. Pero bawal yata kumanan eh. Oh, pwede, pwede.
No right turn on red signal. Pwede.
Kaya pwedeng kumanan dito ay kumaliwa. Saan ako pwedeng umikot doon?
Paikutan mo, lagpasan pa.
Ah. Diretso tayo, tapos sa kabila. Tara, salamat kuya. Ah, kasi eh, magbabawas ka ng ano, mag-iingat ka na sa mga U-turn, bawal mag-U-turn eh. Dito, bawal dito? Ah, bawal.
Bawal din. Ako po naman ng mga kalsada to. No U-turn. No U-turn. No left turn. Ako po.
Saan tayo?
Diretso lang, tapos ikot tayo. Tayo nasa Dapitan. Dapitan Street. No left turn. One way. Aragon Street. Ay, grabe, ano? Grabe ang ating ano. Makabusina naman eh. Kala mo katagal-tagal nang umiilaw eh. Kaya ilaw lang eh. Uli, uli, uli. Saan tayo mag-U-turn nito? Yun. Nakakita rin tayo ng U-turn slot. <laughs> Ah. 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 Mm. Oh. So, <laughs> naligaw tayo mga katropa. Oh, yan, yan, yan. Yan oh, mga bata pa yan, oh. Mga ilang taon lang yan, pero nakasabit na. Mendoza Boulevard. Street pala natin to eh. Oo.
Ah, oo, may dire-diretso pala. Ah. Eh.
Oh.
N MAX, Click one two five, saka Click one two five. Tingnan natin kung sino ang mananalo. Oo, panalo ang N MAX. Natalo ang Click na dalawa. <laughs> Woo! Uy, abutan ko N MAX, abutan ko. Abutan ko siya. Woo! Tayo ang nauna sa finish line mga katropa. <laughs> Funny. Laong laan.
Oo.
Nakita nyo ba yung mga katropa na lampasan natin si N MAX? O wag niyong ini-small si Wave one hundred. At ang N MAX ay nalampasan ko sa finish line. Sa finish line. Tapos pag Espanya na, kanan na tayo, ano? Alright, So, hindi na tayo naligaw mga katropa. Tayo ay nasa tamang daan na. <laughs> Ngayon, nandito na tayo sa España Boulevard. Kung saan nandito sa bandang kanan natin ang Santo Tomas. Oh, Santo Tomas, University of Santo Tomas. Tama na naman ako. Woo! Ayos. So, diretso lang tayo. Tapos, uh, meron doon, ano, kakaliwa papuntang Quiapo. Okay? So, diretso lang tayo mga katropa. Tumingin sa kaliwa at sa kanan. Pag malinaw, malinis, ratratan mo na. Kagaya niyan, jeep na yan. Alanganin na naman siyang lumiliko sa kanan. Basta-basta na lamang. Padre Campa. So, mapapansin nyo mga katropa, napakadaming kalsada dito sa uh, Manila. Uh, I mean, street, street, no? So, kung hindi ka talaga magbabasa ay maliligaw ka kung hindi mo kabisado, no? Kaya dapat uh, maging ano kayo, uh, alerto sa mga signage. Kaya, so, yun. Quiapo Church, kaliwa, Luneta Park, kaliwa. Eh doon, wala namang kakananan doon. Di ba? So, approaching Quezon Boulevard. Ayan. So, ito, binabaybay natin ngayon mga katropa ay Quezon Boulevard. Dapat tayo ay nasa motorcycle lane lamang. Kasi motor tayo. Siya, nasa motorcycle lane. Motor ba siya? Diyan tayo nagkakatalo mga katropa. Ah, yung mga bike lane, exclusive sa bike lane yun. Pero bakit ang mga four wheels ay na uh, sa motorcycle lane? Bakit ganon? Yun lang naman ang aking tanong. Babad tayo sa motorcycle lane para hindi tayo mahuli. Pero sila, hindi naman sila motorcycle. Nasa motorcycle lane sila. Anong problema ko? Kung mayroon akong problema, hindi ko alam. Yan. So, sundan natin si Kuya na mabilis, naka N MAX. At meron ding Wave. I know, that is Mio. Mio I. Mio. Mio.
Raon, yan. Dito sa Raon. Nasa Raon tayo mga katropa. Lakas lang ng loob kung ikaw ay magbabiyahe. Magbaon na rin ng mahabang pasensya at tubig. Yun, oh, may bata pa ron, oh.